maayong gabi sa inyong lahat. Alam nyo, bilib ako sa mga tiga ilo ilo talagang hindi natinag, andito pa rin lahat. No? Palakpakan po natin ang pamunuan ng ilo ilo mabula sa gobernador. Sa ating host ngayon, si Mayor Jerry Treñas. Siya ho ay parang kapatid ko na, kabrat ko po siya sa atin na Yolo School. Sa lahat ng mga mayors, congressman, pamunuan, at sa inyo pong lahat. Ah, andito nga palang aking may bahay. Sinama ko na dahil Valentine bukas eh. Ah? At sa inyo pong lahat, ako naman si Bernard Abalos. No? Alam nyo, galing ako sa maliit na lugar. Mahirap lang ho ang lugar namin. Alam nyo kung sa kami kilala? Sa mental hospital. Ha? Nandun yung mga, yung hospital sa amin at yung kulungan. Kaya ang tanong sa amin, tiga loob ka ba o tiga labas? Pero alam nyo ba, parang ilo-ilo, nangarap kami. Nangarap kami, natatayog rin kami. Ang una namin ginawa ang negosyo. Iniklian namin ang proseso. At nagulat kami, ilang taon lamang, dumami ang negosyante at hinirang kami ang tigreng ekonomiya ng Kalakhang Maynila, the Tiger Economy of Metro Manila ng Malacanang. Pagkatapos pagpasok na negosyo, isa lang ang hinikos sa negosyante, isa lang, trabaho sa bawat mandalinyo. At nung nangyari na yun, anong ginawa namin? Ang pabahay namin. Alam nyo sa amin, yung home along the riles, yung may train, dalawang libong tao nakatira doon. River hanggang Pasig River, walang ilaw, walang tubig. Binili namin ito. Halos walang interes. Magkano ang hulog? 100 pesos, 50 pesos. Dalawang libong pamilya, dalawang libo ang naiahon sa kahirapan. Hindi na ho sila, quote-unquote squatter ngayon, landowners na dito sa Mandaluyong. Pagkatapos ito, dere direcho na. Nag-number one kami, inawardan kami ni Pangulong Erap Estrada, na kauna-unahang LGU na may opisina sa PWD. Sa Malacanang ito, Apolinario Mabini Award. Inawardan kami ni Binigno Aquino Jr. ni Pinoy as the most child-friendly city in the Philippines. Inawardan kami ng Philippine Chamber of Commerce bilang most business-friendly city in the Philippines. At, at, eto, may nakita akong batang nakahubad. 13 anyos, nakahubad siya sa isang mahirap na pamilya. Sabi ko, bakit po siya nakahubad? Ang sabi sa akin, attorney, pinanganak siyang nakahubad pagbula nung bata siya. Kako, anong sakit niya? Hindi ho namin malaman. Pero after two weeks, may nakita akong bata. Grumaduate dito sa may alabang. Mayaman sila. First honor, Anong sakit ng bata? Autismo, autism. Yung batang yun at yung batang nakabuhubad, pareho ng sakit. Ang diferensya, isa anak mahirap. At ang sabi ko, babaguhin ko ito. Nagtayo kami ng na eskwelahan para sa may kapansanan na bata. Project Teach. Kinilala sa buong Pilipinas, galing po award. Nilaban namin sa United Nations. Isang daang bansa ang lumaban. At napili ang Pilipinas, Mandaluyong, ng United Nations Public Service Award para po sa eskwelahan ng mga may kapansanan. Mga kasama, iyan po ang aking track record bilang mayor o alkalde ng Mandaluyong. At iyan ang iaambag ko dito po sa Pilipinas. Sa